Hindi nakapasok sa showtime, puyat sa trabaho at pamimigay ng relief goods. Nagkasakit si Kim Chiu, buti na lang nariyan si Paulo para alagaan siya. Ang dedikasyon kasi ng aktres sa kanyang ginagawa ay talagang kahanga-hanga. Hindi na halos nagpapahinga iyan. Kung matatandaan ninyo, last week pa malakas ang ulan, pero palagi rin itong present sa showtime. Pag-uwi, magtatrabaho pa sa kanyang bag business. Kung minsan naman ay nasa gym. Nakaka-inspire ang kanyang kasipagan. Ngunit may mga pagkakataon na nag-aalala rin ang mga fans, pamilya at si Paulo Avelino sa patuloy na pagiging workaholic nito na minsan nakukulangan na rin sa tulog. Ito nga ang ilang komento. Grabe si Kim Chiu, kahit puyat yan, nakukuha pang ngumiti at magpasaya sa showtime. Paano kaya niya kinakaya ang ganyang enerhiya? Kung tayo nga 4 hours na tulog, kulang sa atin. Tapos siya, nabanggit sa kanyang vlog na 2 hours lang siya kung minsan na nakakatulog noong first week nila sa taping doon sa Cebu. Ano kaya ang vitamins niya? Sobrang taas ng energy. Ayon pa sa isang komento. Get well soon, idol. Pahinga ka muna, makinig at huwag munang pagurin ang sarili para makapag-work na ulit. Sobrang pagod din siguro ang dahilan kung bakit nagkasakit. At sa bad weather ngayon, panatilihin na mag-ingat yung hindi maganda weather. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update? Get well soon, Kim Chiu.